Siya si Barbie Queen, ang isang vendor na naabutan natin noon na nakatulog dahil sa tumal ng customer, at ngayon binabalikan ko nga siya para patikimin ng viral sandwich ni Aling Maganda sa Quiapo. Tingnan natin kung magustuhan niya ba ang sandwich ni Aling Maganda.
Hello guys, nagbabalik tayo dito sa ano, yung binablog natin nakarang araw na natulog na vendor dito sa may Bautista Street, Palanan, Makati. Ito ngayon, may dala ako sa kanyang ano, ng sandwich na viral doon kay Aling Maganda sa may Quiapo. Yan, ito ipatikim lang natin sa kanya kung anong ma-rate niya dito. Idol, pwede patikman itong ano ni Aling Maganda, idol. Itong sandwich niya, oh, masarap yan, tikman mo. Yan, oh, medyo nagasira-sira lang yung ano, yung cheese nga toppings. Dahil nga na take out, nalagay natin sa bag, pero okay naman yan. Yan, tikman na ni Idol ha.
Sakto-sakto, gutom pa naman ako.
Oo. Yan, gutom ka ngayon, tama yan. Mana ni Idol yung sandwich ni Aling Maganda.
Ano bang special dito?
Ayan, special yan dahil overload sa ano cheese. At saka ano lettuce.
Ah, ganun ba yun?
Yan, oh, tikman na ni Idol, i-rate nga natin. Alright. Oh, <laughs> ano masabi mo sa sandwich ni Aling Maganda, Idol? Yung sausage sandwich overload ni Aling Maganda sa Quiapo.
Ang sarap.
Masarap yan.
Siguro gutom lang ako.
<laughs> Pero masarap talaga yan. Ano pangalan ng pwesto mo dito, Idol?
Barbecue.
Barbie Queen. Barbie Queen yung sinabi mo nakaraan ah, kay Barbie Queen.
Barbie Queen.
Nasarapan siya sa sandwich overload ni Aling Maganda sa Quiapo. Yan, puntahan nyo nga pala ang pwesto ni ano ha, Barbie Queen. Yung binablog natin nakarang araw na natulog, naabutan natin dito kaya binilhan natin. Dito lang ito sa Bautista Street, Palanan, Makati. Ito yung mga landmark niya guys. Oh. Harap ng Yafresh, yan, Motolite, yung ano, yung mga nagbibinta ng gulong dyan. Dito lang sa Palanan, Makati. Okay idol, salamat idol ha. Ito yung mga binibenta niya pala guys oh. Barbecue na ano, yung mga dugo na ihaw-ihaw. Tsaka mga saging, pansit, yan, pang merienda, pang ulam-ulam. At meron pa siya dito ano, yan ihaw-ihaw na mga ano ng bituka ng manok at iba pang mga klase mga barbecue dito. Alright guys, tikman nga pala namin tong ano nila, itong binibintang ihaw na dugo ng baboy.
Best selling yan. Masarap yan.
Ah, ito yung bestseller nyo, idol.
Masarap yan pag nilalagyan ng sauce.
Ah, okay, nalagyan na ng sauce, di ba? Kaya lagyan pa ni idol. Yan. Alright, punta na kayo dito guys ha. So, tikman na natin. The moment of truth. Ito na yung dugo, ano, yung ihaw-ihaw na dugo dito ni ano, ni Barbie Queen dito sa Palanan, Makati. Tikman na natin kung masarap. Grabe, idol. Wala akong masabi kundi napakasarap.
Sarap, sarap di ba?
Panalo.
Napanapin mo?
Hanap hanapin talaga.
Walang kanin.
Ayan, thank you idol ha, thank you. Masarap, punta na kayo dito guys. God bless.
Uy,